Buong sahod ko ngayon dito sa dito sa YouTube sa pagbablog ay ibibigay ko sa kanya lahat mga kapengyo, kay katropa. Uy! Yun, what's up mga kafengyo? Yan, magandang umaga sa ating lahat. Bali, mag-isa lang tayo ngayon. At nandito ako ngayon sa, alam niyo na mga kafengyo, yung ano natin, ah, ginagawa natin pag walang pasok. Nandito tayo sa ilog na katambay. Kasi syempre, nandito ang hanap buhay natin. Yun. Kaya tumatawid ako sa ilog mga kapengyo. Pupunta ako dun sa kabila. Susubukan kong ah, maglambat doon. Kasi dito ko maraming naglulutangan na isda ngayon mga kapengyo. Dahil siguro sa panahon ngayon kasi pabago-bago. Minsan naulan, minsan sobrang init, minsan sobrang lamig. Kaya susubukan nga natin dito sa mga parte dito. Sa mga ano, ang lalaki pa naman nung mga naglutangan na tilapia. Parang ano siya mga kapengyo. Ah, uh, tawag doon. Ay, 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 dami pala. Ay, ano. Grabe. Nagsasalita pa lang ako, nagtatakbuhan na sila. Salubong na ako agad oh. Ay, oh. Loko to. Ayun oh. Ay, ayun. Ganito sila pag mainit mga kapengyo. Ayun oh. Talagang ano, ah, uh, nagtatakbuhan sila pa ano. Ay, ay. Subukan nga natin dyan mga kapengyo. Parang marami dyan eh. Try natin. Ayun oh, tingnan nyo yan mga kapengyo. Sample na lang yan, sobrang laki niyan. Pero na ano lang siya, nadali lang siya dito sa gilid. So kaya sa sobrang init ganun. Pag makahuli tayo dito ng malaki mga kapengyo, jackpot tayo. Hmm. Ano kaya yun mga kapengyo? Sobrang laki naman nun.
Okay. Ayun. Katakot. Natakot ako mga kapengyo. Sobrang lalaki pala nung nalambat ko. Wow. Ang ako na. Wala sa ano. Ano? Grabe. Sobrang laki naman talaga mga kapengyo. Ayan o. Ah! Sayang nakawala yung malaki kanina. Hugasan ko muna siya mga kapengyo para... Ito pala, oh. Ito pala yung nasa labas mga kapengyo. Ito daw yung ano mga kapengyo sa lahat ng mga tilapia na ano na breed. Isa ito sa pinakamagandang breed, yung mapula-pula yung ganito niya. Yan yung isa sa isa sa mga breed ng tilapia. Isa ito sa pinaka magandang breed ito. Yung mga pula-pula. Kasi ito mga kapengyo, itong mga pula-pula na ito, nalaki ito ng nalaki. Talagang uh, sumasabay sila sa mga talagang malalaking isda. Hugasan ko muna to. Siguro mga kapengyo, itong mga tilapia ngayon ay nandito sila sa gilid kasi uh, oras na ng kainan nila. Kaya nagpapagilid sila. Tapos sobrang lalaki mga kapengyo, kaya jackpot na jackpot tayo. Wala tayong masabi. Kundi salamat Panginoon kasi meron tayong blessings na talagang uh, natatanggap. Sabi nga nila mga kapengyo, yung pagbangon pa lang natin ng umaga at napakalaking blessings na yun na galing sa Panginoon. Tapos meron pang ganito, di super super na yung blessings natin.
Tingnan nyo to mga kapengyo. Ito, mapula-pula din siya. Pero yung laki niya, sobrang laki. Ayan o. Sobrang laki na yung ano niya. Tapos, ito hindi pa niya naabot yung talagang pinakamalaki. Talagang lalaki pa to ng lalaki mga kapengyo. Pero dahil hinuli na nga natin, ay syempre, ah, dito na lang natin sa yung iba na lang ang lalaki. Ito mga kapengyo, hindi na to lalaki gawa ng syempre uulamin na natin. Ay, makita dito, ganda. Talagang napapatakbo pa ako mga kapengyo. Hinila kong ganun eh, bigla akong hinila na ano. Kaya tumakbo na lang ako kasi mga tilapia hindi naman ganun ano eh. Gumaganon lang sila pero hindi sila nanghihila. Pero yung kanina kasi mga kapengyo, hinila ako. Kaya siyempre mag-isa tayo mga kapengyo. Ah, lagi nating iisipin yung ano, lalo na kapag mag-isa tayo, safety first, gawa ng siyempre ah, pag may nangyari sa atin dito, walang makakakita. Pero kung may kasama tayo, pag halimbawa may mangyari sa atin, maaano tayo agad, di ba mga kapengyo? Matutulungan tayo agad. Pero pag mag-isa lang kasi tayo, wala. Dito na, lalo na kung dyan sa tubig. Ayun oh. Oh. Ayun. Di ba? Pakaswerte natin mga kapengyo. Talagang suwabeng-suwabe ang mga huli natin ngayon. Ay, ito pa oh. Aray! Sobrang taba. Sobrang taba nito eh, oh. Wow! Wow! Wow lahat ang kaya nating sabihin mga kapengyo at salamat sa Panginoon. Aray. Kasi si Katropa mga kapengyo, ah, malapit na malapit nang umuwi si Katropa. Nasa three weeks na lang uuwi na siya. Tapos ang plano ko mga kapengyo ay mamaya na lang sasabihin ko sa inyo mga kapengyo. Hindi ko na sana sasabihin sa inyo kasi syempre ako naman gusto ko mga kapengyo nandito kayo sa channel natin, sa KAFENGYO channel, kasi nag-e-enjoy kayo. Kaya mamaya mga kapengyo sasabihin ko sa inyo yung ano, kasi uh, si Katropa, uh, hindi naman yan siguro niya <laughs> ano, pero may sorpresa tayo sa kanya pag uwi niya.
Yan. Malapit na tayong matapos mga kapengyo. Baka makakaisang hagis pa tayo. Isang hagis pa para solve. Yon. Hagis pa tayo ng isa pa para madagdagan natin yung ating huli. Bante tayo dun mga kapengyo. Para makapaghagis pa tayo ng kahit isa pa. Para madagdagan tong huli natin. Uy! Grabe naman yun. Ganun, ano? Uy! Tatalunan kayo mamaya kayo sa akin. Handa ko lang to para madali ko kayong lahat. Sigurado marami dito eh. Uy! Kita nyo yun mga kapengyo. Uy! Ano? Uy! Uy! Grabe naman yun. Oh! Wow! Ang lalaki pala. Ayun na. Ayan o.
Ayun mga kapengyo, huli natin oh. Tatalunan pa nga oh. Oh. Uy, uy, uy. Saan kaya natin tayo pwesto? Dito tayo. Pwesto. Ano? Oh. Oh. Wow. Ang dami. Sobrang dami yan oh. Tatalunan pa nga yung iba eh. Ay, ang laki. Ayan na, yung magandang breed oh. Sobrang laki. Puro pula. Wow. Ang swerte naman natin. Hmm. Ano? Wala, punit na. Napunit na yung lambat natin. Ano? Sobrang dami. At ang lalaki. Hala. Grabe na to. Todo na to, mga kapengyo. Ang lalaki. Yan oh. Wala ka nang masabi. Aray, aray. Aray. Ah! Aray. Laki naman talaga. <laughs> Bili na kayo mga kapengyo. Ayan oh. Ah! Siyempre, ikaw ba naman mga kapengyo, sundutin sa bunganga, di ka ba, oh, yun oh. <laughs> Ang laki. Swerte natin. Ay, ay. Grabe na to. Ang swerte natin. Uuwian na. Ayan oh. Ah! Aray ko. Aray. So mamaya mga kapengyo, pagkatapos natin nito, ah, sasabihin ko na sa inyo yung sorpresa ko kay ah, katropa. Pero, aray, hindi na to magiging sorpresa kasi syempre nanonood si katropa mga kapengyo. Ang magiging surprise na lang natin sa kanya ay mamaya. Aray, aray. Pagkatapos nito mga kapengyo, kikwento ko sa inyo yung ano, yung surprise ko kay katropa. Di kasi niya alam mga kapengyo. Pero may matagal ko ng plano to para kay katropa. At syempre, nag-push ako na mag-upload ng mag-upload ng video. Kasi hindi lang dahil sa akin, kundi dahil din kay katropa mga kapengyo. Kaya sasabihin ko sa inyo mamaya yung ano, yung ah, sorpresa ko kay katropa. Tatanggalin muna natin to para maganda yung ano natin, yung usapan natin. <laughs> Mm-hmm.
Kasi nga mga kapengyo, sabi ko nga, uh, three weeks na lang si Katropa. Kaya inihahanda ko na. Ako mga kapengyo, sa totoo lang, uh, malayo pa. Ah, three weeks, three weeks pa yung uwi ni Katropa, pero uh, dito sa loob-loob ko talagang ano, uh, malungkot na. Dahil siyempre sa pinagsamahan namin mga kapengyo, uh, sampung taon din kaming nagsama ni Katropa dito. Siyempre, kung hindi niya ako tinulungan sa mga vlog ko mga kapengyo, hindi rin ako makakaabot sa ganito. Pero tignan nyo mga kapengyo, talagang uh, pagtunay na kaibigan, talagang yung samahan ay talagang solid. Yung mga kapengyo, sampung taon, sampung taon kaming magkaibigan ni Katropa. Nag, tas ngayon, hanggang ngayon, nandito pa rin kami sa ano na to. Kaya sa pag-uwi naman niya, tayo naman ang ah, magsusurpresa sa kanya. Uy, tanggal na yung mata. So, konti na lang to mga kapengyo. Tapos mamaya, sasabihin ko na sa inyo yung sorpresa na ah, sinasabi ko kay Katropa. Pero, siyempre, hindi na siya magiging sorpresa, sabi ko nga, kasi sinabi ko na dito, ang sorpresa na lang natin sa kanya ay kung magkano. Yun. Yung ano natin. Ah. Yan. So, kasi mga kapengyo, ang talagang balak ko kay Katropa, kasi malapit na to, sasabihin ko na, yung buong sahod ko ngayon dito sa dito sa YouTube, sa pagbablog, ay ibibigay ko sa kanya lahat mga kapengyo, kay Katropa. Bali, hindi niya to alam, pero syempre, i-upload natin to kaya malalaman na niya. Kaya, ang sorpresa na lang natin kay Katropa mga kapengyo ay kung magkano yung sasahurin natin ngayong buwan. Kasi hindi pa natin alam. Hindi ko naman sinabi sa inyo noon pa mga kapengyo, kasi uh, ako naman mga kapengyo, gusto ko gusto ko rin na nandito kayo sa KAFENGYO Channel kasi uh, nag-e-enjoy kayo. Hindi uh, hindi yung uh, nandito po kayo sa KAFENGYO Channel dahil humihingi ako ng ano na panoorin niyo ako kasi ganito ganito, di ba mga kapengyo? Hindi. Gusto ko kasi nandito kayo kasi Ah, nakakata, nakaka, na, napapasaya ko kayo, ganun, natatanggal yung stress nyo. Yun yung ano ko mga kapengyo, kaya hindi ako nagsabi sa inyo na ah, panoorin nyo po ako kasi ibibigay ko po kay Katropa. Hindi, hindi po ganun. Ah, sinabi ko lang po to sa inyo mga kapengyo kasi siyempre ako nalulungkot kasi ako kasi si Katropa malapit na siyang malapit na siyang umuwi. Hindi ko lang pinapakita sa kanya mga kapengyo na nalulungkot ako, pero masaya ako na makakauwi na siya kasi ah, makakasama na niya yung makakasama na niya yung pamilya niya. Kaya yun, ang ano ko na lang sa kanya mga kapengyo, ang talagang pinangako ko sa sarili ko na ngayong ngayong uuwi siya, ako naman yung ano sa kanya, ah, bahala sa kanya. Kasi siyempre ako mga kapengyo, ah, sumasahod naman tayo buwan-buwan sa YouTube, kahit konti lang ay napakalaking bagay na yun. Sa ana, hindi, sa totoo lang mga kapengyo, yung sahod ko sa YouTube hindi siya hindi siya malaki. Ah, tama lang mga kapengyo sa ano namin. Malaking, maliit man siya pero napakalaking tulong siya dito sa sa akin. At kaya yun mga kapengyo. At yun na nga yung pinangako kay Katropa na yung buong sahod ko ngayon dito sa YouTube bilang pasasalamat sa pagkakaibigan namin, sa lahat ng naitulong niya sa akin, ay ibibigay ko sa kanya yung buong sahod ko ngayon dito sa YouTube. So, yan mga kapengyo. At syempre, uh, malalaman na niya to kasi nanonood siya. At pero hindi natin sasabihin kung magkano yung ibibigay natin sa kanya kasi wala pa naman yung ano natin sa YouTube mga kapengyo, wala pa naman yung binibigay ng YouTube kung magkano yung sasahurin natin ngayong buwan. Kaya surprise din mga kapengyo. Pero sinabi, uh, sasabihin ko sa inyo mga kapengyo kung magkano yung ibibigay natin, kung magkano yung sinahod natin sa YouTube na ibibigay natin kay Katropa. Para siyempre mga kapengyo, hindi ko alam kung uh, pag uwi niya ay siyempre busy na yan si Katropa. Kaya gagawin naman natin yung side natin, yung para sa yung alam natin na para kay Katropa. Yan.
Uh, sana, sana mga kapengyo, yung ibibigay sa atin ng ating vlog ay medyo sana wish ko na malaki para yung maibigay natin kay katropa mga kapengyo ay uh, malaki din. Yon yung ano sa akin. Kasi ako naman mga kapengyo, kahit wala akong sahurin ngayong buwan, kasi mapupunta kay katropa, kasi meron pa namang next month. Yun yung iniisip ko. Meron pa namang next month. Tapos next month sa mga tulong nyo mga kapengyo. Kasi syempre mga kapengyo, kung wala kayo, hindi ko naman, hindi naman natin mabibigyan si katropa eh. Kaya kayo, kayo yung dahilan kung bakit mabibigyan natin si katropa pag uwi. Di ba mga kapengyo? Kaya maraming maraming salamat sa inyo sa walang sawa nyong pagsuporta sa KAFENGYO Channel mga kapengyo. Ayun na. Ay. Siyempre, para naman kasi si katropa mga kapengyo ay napakabait na tao niyan. Sa totoo lang. Uh, pasensyoso. Siyempre mga kapengyo, kami ni katropa sa sobrang tagal namin. Kung hindi kami kung hindi kami solid na magkaibigan, matagal na kaming naghiwalay. Pero dahil ayun na nga, sobrang tagal na nga namin. Yun. Aray, aray. Ayan oh. Medyo sana pag ay may, may anak. Pagdating sa Pinas ni katropa ay mag ano yung ano niya mga kapengyo, YouTube niya. Sana mag kumanda yung YouTube niya doon. Kasi si katropa mga kapengyo ay ano, ah, dagat sila. Sabi ko sa kanya, pag uwi ko sa awa ng Diyos ay kung niloko ko nga siya mga kapengyo, nasabi ko pag uwi ko, pag kilala mo, kapag kilala pa niya tayo, pupuntahan natin siya. Siyempre, siyempre meron kasi yung mga bagay mga kapengyo na siyempre, pag dito sa Taiwan talagang solid na solid. Pero pag sa Pilipinas, siyempre busy busy na. Eh hindi natin alam, ganun. Pero magkaibigan pa rin kami niyan ni katropa mga kapengyo. Kasi may contact naman kami sa isa't isa. Kaya wala mang problema. So, ang ano mga kapengyo, kasi three weeks na lang si katropa eh. Ang balak kong pagbigay sa kanya nung sinasabi ko sa inyo na isang buwang sahod natin dito ay mga uh, last week na. Pag one week na lang siya, saka natin ibibigay sa kanya yung sinasabi natin. Kaya sana mga kapengyo ay uh, lumaki pa yung <laughs> ano natin para Solid yung maibibigay natin sa kaibigan nating si Katropa. Ayan o. Okay. Ayan o. At siyempre magpapasalamat. Pero hindi ako, ano mga kapengyo, hindi ko ipapakita kay Katropa na nalulungkot ako. Ipapakita ko sa kanya na sobrang saya ko kasi makakasama na niya yung mag-ina niya, yung pamilya niya. So, ayan mga kapengyo, tapos na tayong maglambat. At ito nga yung nahuli natin. O yun o, isang balde sa dalawang hagis. At salamat sa walang sawa niyong pagsuporta sa KAFENGYO Channel. At uh, sana lagi niyo po kaming suportahan, si Katropa, si Katunying, kaming mga vloggers po dito sa Taiwan na talagang uh, nagtsatsaga po talaga kami na magpunta dito sa ilog para meron po kaming pang-ulam at para na rin po uh, magkaroon ng kaunting income. Yun, yun po yung ano namin. Siyempre hindi lang naman po pa, hindi lang naman po, sa totoo lang, hindi lang naman po namin ginagawa to kasi para makatipid. Siyempre para magkaroon po ng extra income dito sa ano, sa ginagawa namin. Kaya yun, maraming maraming pong salamat sa walang sawa niyo pong pagsuporta sa aming lahat dito na mga, mga vloggers dito sa Taiwan. At yun, God bless po sa ating lahat. Magluluto na lang po siguro tayo sa dorm kasi mag-isa lang tayo, mahirap po ang ano dito pag mag-isa lang. Kaya yun, maraming maraming salamat mga kapengyo.